Good morning. Today is May 8. May 8 po today and Wednesday. Samahan niyo po akong mag anik-anik dito sa aming kusina, magliligpit. Yan, napakinggan niyo po yung likod. Excuse me po. May ano, <clears throat> excuse me, may nagpupukpok. Kasi dito na sila na side sa amin na gumagawa. Last week kasi doon sila. Ayan, narinig niyo po yung ingay. Ayan, pasensya na po kayo. So, samahan niyo po ako sa ingay ng aking background. Ayan. Thank you for watching guys, and samahan niyo lang po ako. Ito talaga gusto kong mag-video kahit na mayroong ganyang ingay para naman mayroong update sa channel ko. Ang hindi ko lang po magawa ay mag-live dahil yung background po talaga. Pero dahil sa kagustuhan ko na makapag-upload ako kahit so meron kaming background na ganyan, okay lang. Ayan. Marami pong salamat sa nagtsatsaga sa video ko, sa aking mga vlog, minsan sa labas, minsan dito sa loob ng bahay, kalimitan dito sa kusina. Kasi dito naman talaga ako gumagawa sa kusina. Gabi po ay nagluto ako ng sinigang. Tapos, ngayong morning, yun na rin yung pinaulam ko sa anak ko. Yun na rin yung pinabaon ko, yung sinigang na niluto ko. Ayan. Hindi ko siya na-videohan kagabi sa pagluluto, pero okay lang. Ayan. Hindi ko na siya isasalin dahil mamaya siya naman din ang uulamin ko. So, hindi ko na siya isasalin. Nandyan lang siya sa pinagprito ko din siya ng ano. Gusto kasi ng anak ko yun bang karne na isisigang, ipiprito na lang siya yung para siya crunchy. So parang bukod yun. Yung sinigang ko ay gulay lang, tapos konting karne, tapos yung iba ay piniprito ko na. So ayun, yun pang pinaulam ko sa anak ko, pinadala ko sa kanya ngayon, lunch niya. Tayo ay tuloy-tuloy lang. Kahit may maingay na background. Basta lang po makapag-update, makapag-video para po sa inyo, para sa inyo aking mga followers sa YouTube.
Kasi po wala naman akong kasama dito sa bahay namin. Pag umalis na yung anak ko pagpasok sa opisina, ako na lang mag-isa. Pusa lang kasama ko. So free ako kung anong gusto kong gawin. Yan. Ako lang mag-isa. Yan. Ligpit-ligpit muna tayo. Ligpit-ligpit muna tayo ng mga bagay-bagay. Yan. Bumili kami nito. Kasi nag-groceries kami ng anak ko. Pumunta kami sa ano na may tindahan na ganito. Yan o. Bumili kami niyan. Mura lang po yan, nasa 65 pesos. Para pwede siyang gamitin dito. Tapos yan, bumili ako ng isang ganito para nilagay dyan. Kulang pa nga ng isa. Bibili pa ako rito. Yan. Yun lang po ang aming simple ano namin sa bahay. Hindi kailangan ano. Yan. Kaya, tapos may binili pa ako. Binili ko. Yan, para patungan ng ito. Hindi kasi ito ginagamit. Yan, dito siya nakalagay. Ayan, ito may pagkain kami ng pusa. Dito ko siya nilagay. Yan. Lipton ko. Diyan din sa ibabaw. Para dito lumuwag-luwag siya. Yung aming ano, yung aming microwave. Yan po ang. <laughs> Konti lang mula, alam nyo ba, mula nung medyo nagbabawas na ako ng mga ano, mga bagay-bagay sa katawan. Konti na lang ang pinamimili namin. Konti na lang. Hindi katulad noon na madami kaming mamili. So, ayan. Ito, pakpak na kasi ito. Ang anak ko na lang nagkakape. Tapos minsan ako, kalahati lang, once in a blue moon. Ayan. Ito, meron na kaming dalawang ketchup pa pala ito dito bago. Ayan po. Kulay po ako ng buhok. Ayan. Samahan niyo po ako sa aking gagawin. Hugas muna tayo.
Hindi talaga kami nakakabili ng ano, yung lalagyan ng pinggan na yung gusto kong lalagyan ng pinggan yung ano, yung tadtad na para affordable. Mahal kasi yun eh. Ano na sa kulang-kulang 2,000 yung ganyan. Kaya hindi pa kami nakakabili. Siyempre, kailangan ng budget bago bumili. Hindi bigla-bigla. Kailangan mo ng budget ng pag-ipunan. Kaya sabi ng anak ko, ano daw pag naka, ano na. Kaya, kasi gusto ko yun nga para hindi ako na ano. Kaya na nakalagay lahat ng ano na. Natin na lang. Kaya nakakahulog na lang sa budget meron kang ganun. Kaya pa. Hintay-hintay lang tayo na magkaroon. Magkakaroon din yan. Hindi magtatagal. Kulang-kulang din 2,000 tiningnan ko sa palengke. Kulang-kulang 2,000. Para doon na nakalagay yung mga pinggan namin lahat. Kaya konti lang po ang gamit namin kasi dalawa lang naman kami sa pamilya. Hindi naman kami madalas nagkakaroon ng bisita. Kasi ako lang yung kapatid ko. Kasi nagkakabisita na ibang tao. Nagkakabisita kami kamag-anak lang. Hindi namin kailangan maraming gamit. Basta meron lang ano, meron lang magagamit. Okay na.
Pasensya na po kayo sa ingay. Maingay talaga. Ngayon ako ito mga kaingay. Yung mga ano bang pangkuskus ko ng ano, pangkuskus ng kaldero. Kuskus ng kainan ng aso, ay sa ilalim po yun siyempre. Ito po yung siyempre. Ito binili ko. Mura lang naman yan para dyan. Yan, pang ano, hand wash. Ganda. Ayan siya. Rice po ito. Para mainit ko muna yung lunch.
Yung bill namin sa kuryente, bayad na to. Bayad ng mga obligasyon sa life. Para huwag tayo maputulan ng kuryente. Bayaran na. Bayad na po ito. Binayaran ng anak ko ito sa online. So, ayan. Ito pa lang guys yung aming ano, mga ano dito sa ref. Kaya sabi ko nga ng anak ko, sabi ko sa anak ko, bawat puntahan na lugar eh, bibili kami ng ano, ng pandikit sa ref. <laughs> Pero ito yung ano namin, bigay ito ng pamangkin ko. Yung pamangkin kong seaman. Ayan. Dumaan ng Canada yung barko na sinakyan niya. Pagdating niya, tagal na yan. Ano pang anak ko? Third year. Second year college pa yata. Ito bigay nang galing sa Baguio. Ito yung nanggaling kami sa Sariaya. Ito rin bigay galing Baguio. Ito yung nagpuntang anak ko ng La Union. Ito mga bigay din yan. Yan bigay. Birthday. Yan. Yan bigay yan. Diba? Ito yung mahal na mahal na pusa namin. <laughs> Ng anak ko, lalo na yung anak ko. Kung sa apo pa, pinakaunang apo ko na pusa. Namatay siya, 9 years, ano na siya, sa katandaan, ano na siya, 9 years na rin, 9 years din bago talaga siya namatay. Wala ko ng basura guys kasi ngayon ay Wednesday. Ang basura pag ganitong araw nila ng kapag araw ng kuha nila, anytime pwede silang dumating. So kailangan ayusin ko ng maaga yung mga basura namin. Ayun, nakatawil na ako kasi pawis na yung likod ko. Doon lang ako sa kusina nagagalaw, pawis na. So ayusin ko natin ang basura ko sa ngayon. Kuha ako ng garbage bag. Ito yung garbage bag namin. <laughs> Nakalagay. Para sa basura. Ito pala ito. Ayan. Ito yung basura namin.
Sa labas guys. Saan ko siya bababad ko muna. Banyo pa namin. Mangongolekta tayo ng mga basura. Para tapon natin. Ano babalik ko sa loob. Lagay dito. Wala kasi mga nagagamit. Nagagamit naman. Nagagamit naman siya. Yung iba, kailangan siguro tapon tulad ito. Ang hindi ko ito. Kasi ako nang ako tapon, yung mga pwede na pwede ko siyang gamitin. Palagay ko lang hanggang ito. Siguro ito pa naman ko pa naman nagagamit na ito, kasi nagpapalapag. Kaya hindi ako nag-dispose basta ng ano. Pero sa madami na, dinidiscuss ko na. Para iwas, ano, iwas basura. Ano ito? Ano? Ito. Tapon. Ano ko ng screen. Nilagay dito sa bintana namin. Hindi ko tinatapon kasi ibang ano ko na lang to kasi pwede pa itong gamitin. Lalo na may pusa ako. Tsaka yung mga plastic na sila sa ano, sa ref. Itong tray ko dito ko lang nilalagay. Ayan.
Kailangan ko na ito ng mabuti. Bibili ko ito. Marami na ulit akong ibenta. Para kailangan natin ng halaman. Pagkain ng cat namin. Ready ko. So, ito mga benta, iniipon ko dito. Bibili ko na ng maraming cat food. Mga apat na klase, limang klase. Iniipon ko yan. Lalabas ko na siguro siya kasi marami na itong ano, marami na itong naipon dito sa labas. Baka sa weekend, mag-aabang na ako ng weekend, mag-aabang na ako ng bibili nito. Guys, natapos ko na ayusin yung mga basura. Mamaya ko na hugasan yung basurahan. Kasi binabad ko muna siya ng Zonrox at saka powder. So, mamaya ko na siya babrasin pagka maliligo na ako. Hindi pa po kasi ako naligo ng whole body. Nag-half bath lang ako kaninang umaga. Kasi nga, lalabas ako, ihatid ko yung anak ko. Hindi ko kasi ako lumalabas ng bahay. Hindi ko buhaw. Hindi ako lumalabas ng bahay nang hindi ako nakakapag half bath man lang sa umaga. Kailangan lalabas tayo ng kalye, palakad-lakad tayo sa kalye, tayo eh presko, no. Hindi ko pa po naliliguan yung buhok ko. Mamaya ko paliguan. Kulay ko kahapon na yan. Brown, ano na siya, brown black. So yan, natapos ko na ang pag-ayos ng basura. Mamaya, anytime yun pwede dumating. Pero ilalabas ko siya mamaya-maya pa. Nandito lang sa harapan ng bahay namin. Maya-maya ko pa siya ilabas doon sa mismong gate. Siguro mga ano, matanghali. Kasi minsan 2 o'clock, 3 o'clock, dumadaan ang basura dito. Ganun kaaga, tapos tahimik lang. Magpuputput pero sarili lang nila nakakarinig. <laughs> Kumain na tayo, magla-lunch na po ako. Ito yung ulam kong niluto kong sinigang kaninang umaga. Baon na rin ng anak ko yan. Tapos, ito, Century Shanghai yan. Tira namin. Tapos ito naman ay waffle. Binili namin sa Robinson nung nag-ano kami. Merienda yan siya. Pero yan, ininit ko rin siya. Yan lang po ang kaunti kong rice kasi diet nga. Mga unta ninyo guys. Kain na tayo. For today's video. For today's video, mga anik-anik sa bahay ko. Ayan, marami pong salamat sa lahat sa inyo. Sa mga nagsubaybay sa vlog ko dito sa YouTube. Ayan, thank you so much guys. Pasensya na kayo sa background. Yan po talaga. Ito na bahay. Ayan po tayo. Ito po, lumpiang Shanghai. Ay, lumpiang Shanghai, lumpiang Century. Niluto ko nung nakaraan. Tapos may natira. Kalagay sa ref. Kunti na po talaga akong magkanin. Kunti na akong magkanin, tapos madaming ulam. Medyo lumiit na po ako. Sa tingin ko, ha. Kaya po, sa tingin ninyo, lumiit ba ako? <laughs> Sa tingin ko po lumiit ako dahil yung mga shorts ko dati na masikip, sumikip, maluwag na po ngayon. Kasya na sa akin ulit. Kasi iba kong damit. So, ibig sabihin, lumiit ako. Mula nung nag-diet ako at saka walking, exercise, walking, kaya sa umaga. Ito po dati, mano ako sa kanin, marami akong kumain ng kanin, kaya mabilis akong tumaba. Ayan. So yung pinag-diet na ako dahil nga lagi ako nagkakasakit. Tumaas yung BP ko, tapos lumapot yung dugo ko. Ayan.
Kung ano-ano pa. Ano-ano pang lumabas. Kaya, diet. Kain muna kayo, kakain muna ako. Guys, magandang tanghali. Tapos na po ako ng lunch. Ngayon, sasamahan niyo naman ako maghugas ng pinggan. Ayan. Tapos ako mag-lunch. Ayan. Done. Guys, thank you so much for watching this video, and please subscribe my YouTube channel, comment and share, like, ganyan. And please click the notification bell for updated naman kayo sa mga bago kong upload na video. And thank you so much, guys. Have a good day, everyone.